So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. So uh, panibagong topic na naman tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan ngayong araw na to. Ano? So kwentuhan lang, tamang uh, pag-share lang ng uh, knowledge ang ating pag-uusapan ngayon na sana makatulong sa ating uh, mga kamanok dyan, sa mga nag-uumpisa, sa mga newbie. So sana makatulong yung video ito. So at this moment of time mga kamanok, uh, magiging topic natin ngayon is uh, mga bagay na pwede mong makita, okay, sa isang manok na maaaring pumasa sa exam. Okay? Ito yung makikita mo sa kanyang uh, katawan, makikita mo sa kanyang uh, tsura, okay? Kung siya is malapit sa pagpasa sa exam. Okay? So mga kamanok, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video ko tungkol sa usaping manok na kagaya nito. Okay? So kung napindot mo na yung subscribe button, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong, uh, ngayong umagang ito. Okay? So, for example, kayo ay may ginagayak, kayo ay may uh, pinaghahandaang examinations, okay? Kung uh, ilan ba ang inyong dadalahin, dalawa, tatlo, pito, o kung ilan pa man. So, share ko dito kung ano ba yung makikita mo sa isang manok na maaaring pumasa sa examination. Okay? So, number one, makikita mo yung kanyang mga mata ay parang, okay, nagtitiri eye. Nagtitiri eye, parang mamasa-masa. Akala mo parang may sipon, pero yun po talaga ang isang uh, bagay na po pwede mong makita sa isang manok na maaaring pumasa sa examination. Okay, mapapansin mo parang uh, talagang teary eye, parang maluha-luha at parang nagmamantika. Pati na rin yung kanyang mukha.
Ilang seconds?
Okay, makikita mo parang medyo madulas-dulas po. Okay, kung titingnan yung maigi, kung inyo pong mapagtatanto o makikita nyo talaga yung isang manok na ganito, medyo teary eye po yung kanyang uh, mata o yung kanyang mukha, eh sigurado ako, malapit-lapit yan na pumasa sa examination. Okay? Ano pa yung maaari mong makita? So, biglaan pong lumalaki yung kanilang katawan. Okay? So, kapag ka malapit na po yung mismong oras ng kanilang examination, mapapansin mo biglang lumalaki yung kanilang katawan. Okay? Parang nagbabalki sila. Alright? So, mapapansin mo yan, mahihipo mo kaagad dyan. Tapos, bigla yung, uh, ika nga mag-e-exert siya ng effort. Pagka yung exert niya ng effort, yung kanyang paa is bigla niyang uh, uh, i-stretch. Okay? So, mapapansin mo yon.
Biglang lalaki yung kanyang katawan, tapos yung stretch ng paa niya, eh, ika nga eh, hindi ganon kaordinaryo. Okay? Kaya mga kamanok, maging masinsin kayo at sana makita nyo po ito pagdating sa inyong mga manok na iginagayak. Okay? So yun yung pangalawa, bigla pong magbabalki yung kanilang katawan. Okay? Kapag kaganyan, ang mga manok ninyo ay talagang papasa sa examination. Okay? So, number three, <clears throat> mapapansin po ninyo yung kanyang biglaang paglamig ng paa. <clears throat> Excuse me. Yung biglaang paglamig ng kanyang paa. Yan po ay magsisimula sa kanilang mga kuko. Tataas po yan papunta sa kanilang daliri, sa kanilang binti hanggang sa kanilang hita. Mapipil mo po yan mga kamamay, mga kamanok. Kapag ka yung mga manok ninyo, eh nakatono, mas maganda, mas malapit nyo yung mapipil kapag ka nag-drop na siya ng sikal. Okay? So after nung sikal droppings na yon, yung ipot na parang chok-, uh, tsokolate o parang peanut butter, malapit na pong lumamig ang kanyang paa. Okay? So kailangan po mga kamanok, ma-feel nyo po yon. Kapag po yan ay inyong nasaktuhan, na na-feel ninyo na biglang lumamig yung kanyang paa. Okay? So paano nyo mapipil yon? Baka mamaya sabihin nyo, uh, hindi mo ganun maramdaman. So pwede nyo pong isuot yung kamay nyo sa inyong bulsa. Okay? Tapos after a minute, saka nyo po ihawak. Pag na-feel nyo na lumamig po yung kanyang paa, for sure, okay, makakapasa po yan sa exam. Okay? So yan po ay isa ring uh, bagay na po pwede nyong makita sa inyong mga iginagaya kung sila ay malapit-lapit sa pagpasa sa exam. Okay? Ano pa ba? Yung kanilang balahibo mga kamanok, shiny and smooth. Maayos na maayos po, makintab po yung kanilang balahibo. Makikita nyo parang may oil din po yung kanilang balahibo sa kintab. Pero tandaan nyo, yung mga okay, ginagayak ninyo na bumabalukag po yung kanilang balahibo, nadadry. Sigurado po ako. Okay, hindi po siya papasa sa exam. Okay, kahit po siya is nag-review sa mismong araw, pag nakita nyo po na biglang bumalukag yung kanyang balahibo, for sure, okay, mag, uh, ma-, ma-, mahuhulog po yan sa exam. Kaya make sure mga kamamay, kailangan nyo pong makita dapat ang kanilang mga balahibo is smooth and shiny. Makikita nyo po yan para sa ganon yung inyong mga manok ay uh, papasa sa exam. Okay, so ano pa ba yung maaari nyong makita sa isang uh, ginagayak na malapit po sa pagpasa? So yung pong kanilang head knocking, okay? Pag nakikita nyo po na parang umiiling po yung inyong mga ginagayak, yan po ay nakatono. Okay, malapit na po sa tono or nasa tono na po talaga. So isa rin po yung bagay na po pwede nyong makita kapag ka ang inyong mga ginagayak is papasa sa examination.
For sure at malapit po yan sa inyong tagumpay. Okay? So, ilan lang po yan sa mga bagay na inyong makikita sa mga manok o sa mga ginagayak ninyo na sila ay papasa sa exam. Okay? Pero kung kabaliktaran po ang inyong manonotice o kabaliktaran po ang inyong makikita, ika nga eh yung mga mata nila eh sa halip na magtiri ay eh parang namumutla. Okay? Tapos yung kanilang droppings eh parang uh, egg white po. Ayan. So, possible, okay, magre-repeat yung mga yan or mahuhulog sa exam. Kaya mahalaga po mga kamanok na mai-monitor nyo po kaagad. Kailangan nyo pong makita yung mga katangian na ganyan para po makasigurado kayo na talagang magtatagumpay ang inyong mga iginagayak para hindi po sayang yung effort, sayang yung panahon, okay, at sayang yung pera. Okay, so sana mga kamanok makatulong yung simpleng uh, tips na yan sa ating mga simpleng backyard breeders na gustong mag-entry uh, ng kanilang mga ginayak. Okay? So, yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang gusto kong i-share sa inyo. Ano? So, for more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para po lagi kayong maging updated sa mga uh, usaping manok na maaari ko pong i-share dito. Okay? Mga simple lang to mga kamanok, pero sigurado ako napakalaki po ng maaari nitong maitulong sa inyong uh, pag-aalaga, sa inyong paggagayak, sa inyong uh, okay, basta sa inyong pagpapalaki ng inyong mga manok. Okay, so ulitin ko mga kamanok, uh, maraming maraming salamat po sa mga nag-message, uh, sa mga nagtatanong. So feel, feel free mga kamanok na kontakin ako or i-chat or i-message kung may mga katanungan kayo tungkol sa inyong mga alagang mga manok. Kung may mga sakit man ang inyong mga alaga, kung hindi nyo alam kung anong lunas or gamot, pwede nyo po akong message at pagtulungan po natin na maresolba kung ano man yung problema mo pagdating sa iyong mga alaga. Okay? So paano mga kamanok, uh, huwag nyo lang kalimutan pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga uh, usaping manok na maaari kong i-share dito kagaya nito. Okay? So kung may request topic, pwede, pwede po kayong mag-comment sa baba at try po natin gawan yan para sa ganun ay kahit papaano makatulong tayo. Yung mga may sakit dyan ng manok, pwede nyo po akong i-message din or tawagan para sa ganun ay mabigyan po natin ng uh, remedyo. Kasi ang hirap din naman po kung halimbawang babayaan lang natin yung mga manok natin matapos nating uh, alagaan, kung kailan two months old, kung kailan three months old, kung kailan tandang na sila, eh saka pa sila mag-a-abroad. Kaya mga kamanok, feel free na i-message ako at syempre uh, tutulungan ko po kayo pagdating sa inyong mga problema, pagdating sa inyong mga alagang mga manok. Basta mga kamanok ha, don't forget to click the subscribe button and notification bell para magkita-kita pa tayo at magsama-sama tayo sa mas marami pang uh, video tungkol sa pagmamanok. O siya, paano mga kamanok? Hanggang dito na lang muna ang ating topic ngayon. See you for our next vlog. Paalam!